Ito na yung ating nakat, less than 45 minutes, less than 45 minutes, ito na yung ating nakat. Ayan, papansin, napakadami niyan. At the same time, is accurate ang ating cutting dito. Ayan, papansin dyan. Ayan, straight cut siya. Ayan, sa kabilang side. Ayan, hindi na masama. Ayan, mas hindi na siya masama. Ito yung kanyang actual na nagawa natin. Ayan, kaya naman kasi ako kaya ko talaga pinipilit na ma-accurate yung ating cut, square cut, para maiwasan yung mga gapping. Ayan. Lalo sa mga kilikili niya, maiwasan yung ating mga gapping para less than na tayo sa masilya. Ayan. Tapasin nyo dyan. Ayan, hindi na, nakapikit na siya rito. Once kasi na hindi naka 45, hindi naka straight cut yung ating cutting, magkakaroon siya ng kawang sa part na to. Ayan, same time sa mga ganyan ring part. Ayan. Tapasin nyo rito, dahil nga sa maganda yung cutting natin is naiwasan natin yung malaking gapping dito. Ayan, i-reveal naman natin yung mga sukat ng ating paggawa ng ating chair. Ayan. Reveal natin, simulan natin dito sa ating ito kasi yung mga part na yan. Yan, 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 yan. Yung mga ito, hanggang sa ilalim yan, is iisa lang sukat niyan. Yan ay mga 33 cm lang lahat yan. Ito yan. Kaya marami tayong kinat na 33 cm. Ayan. Ayan. Ayan, 33 cm. Exactly 33 cm. Ayan, lahat yan 33 cm. Ito yung mga yan. Then, ito naman part na to, ito yung height niya. Ito yung 40 cm naman. Ito yan. 40 cm. Ayan. Yung height niya kasi is 40 cm standard. Although ito itataas pa, gawa nga na ito, meron pang foam dito, upholstered foam yan. Yan, lagyan pa natin foam niya, kaya tataas pa ito mga siguro mga 4 to 5 cm. Then ito yung kanyang 40 cm para sa kanyang height. Yan. 40 cm. Then yung pinaka, ito, yung kanyang length, o yung kanyang height. Ayan, mula rito hanggang sa dulo is 100 cm. Ito yan. 100 cm. Ayan, accurate 100 cm siya. Yan yung kanyang height. Then, ito naman yung kanyang pan-design. Itong design ito is nasa 12 cm. Ayan. Design lang naman to kaya nasa sa inyo na yan kung anong gusto nyo nga sukat. Pero ito, kaya kung papansin nyo height ito ay sa 12 cm o 12.2 cm. Ayan. Ito yung ginagamit naman para dito. Ayan, lalagyan ko siya rito ng tatlong piraso. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. Ayan yung ating mga cutting para doon. Meron lang tayo dito 33 cm. Bali dito, gagamit tayo ng siyam na piraso. Siyam na para makagawa tayo ng isang chair. Siyam na pirasong 33 cm, dalawang pirasong 40 cm, dalawang pirasong 100 cm, at saka tatlong piraso na 12 cm. Yun lang ang kailangan natin para makabuo tayo ng isang bangkuan. Yan, sa mga spacer niya naman, meron tayo rito mga spacer na ginamit. Yan, nag-build na ako nito ang spacer niya. Yan, spacer niya to. Spacer and guide. Yan.
Yan, yung mga ating mga guide. Ayan, nasa sa inyo naman na to, yung mga spacer nito, kung paano niyo siya, ano gusto niyo sa kanyang height. Ayan. Napapansin niyo nga rito, ayun yung ating height. Para naman to sa footing niya. Kaya kung mapapansin niyo, para siyang, ayan, ganyan siya. Ito ko siya gagamitin. Ayan. Ganyan siya. Then, para mamaya pagka gumawa ako, dire-diretso na tayo. Ayan, ganyan siya. Ayan, papansin niyo siya. Sakto siya. 10 cm yan. Ayan, nakaganyan siya. Once na tumumbok siya rito, weld na lang ako sa pinaka-part ng taas na to. Weld na lang ako dito once na tumumbok na siya ron. Ayan, para mabilis yung process natin. Ayan, 10 cm itong part na to. Ayan. Mula rito hanggang sa baba is 10 cm. Tapos ito, may purpose din to. Yung maliit na to, may purpose din yan. Doon naman sa kabilang side, sa taas. Ayan, ilipat lang natin sa taas. Ayan. Ayan, dito naman yan. Dito sa kabila para maliwanag. Ayan. Ayan, ganyan naman siya. Ayan. Ito kasi isa, sample ko lang to. Actually, ito is pang pitong upuan to. Sa bahay ko lang to ilalagay. Kaya hindi ko pa to. Kumbaga sample lang to para makuha talaga ng accurate yung ating mga sukat. Okay, iniba ko pa siya. Ayan. Dito naman yan. Ito dito sa taas, itong maliit. Ito naman sa ilalim. Ayan. Pero kasi design lang naman yun. Nasa sa inyo na kung ano gusto nyong height dito. Pwedeng taasan, pwedeng pang babaan. Tapos meron pa ako rito dalawang spacer. Spacer man to, gamit naman to para sa ating dito. Ayan. Lalagyan natin dito na isa. Tapos papatong ulit natin. Lalagyan ulit dito. Hanggang sa makarating na siya sa dulo. Bali tatlong piraso lang naman yan. Tapos itong isang spacer naman natin is para dito lang naman. Yan. Yan. Mamaya sa fabrication makikita ko yan. Papakita natin. Yan. Para makagawa tayo ng chair, yun lang ating mga kailangan.
Ulo ang baon.